Good morning, good morning mga sadik. Ito na po yung kuan, bubuuin na po natin yung Honda Fit. Kaso po ang nabili nating gasket ay medyo local. Wala po kasing makuhang original kundi sa kuan lang daw. Sa kasa, kaso pang Honda Jazz naman. Halos parehas lang naman pero sabi ng may-ari, eh subukan muna kasi medyo may tama na kasi yung block niya sa mga gilid. Ayan, pagka hindi umubra, papalitan buong makina. Ayan, sadik, yung binili natin na cylinder head. Ayan. Hindi pa na-reface yan. Talagang galing original, galing ng Japan. Ayan pa yung cylinder head gasket niya. At yung mga piyesa niya. Ito yung pinagpalitan natin. Sa mga may mga sasakyan pong ganito na Honda Fit, dahil napakamahal ng piyesa at mahirap hanapin. Eh, kaunting ingat-ingat mga sadik sa ating sasakyan. Kahit na hindi nagpapakita po kasi yung temperature nito, pag nagpakita siya, sigurado high temperature niya. Kaya medyo mahirap. Kaya kaunting check up lang mga sadik para hindi gumagastos ng marami. Sa labor, sa piyesa. Check up lang tuwing umaga, langis at tubig. Titingnan natin kung anong nangyayari sa langis natin, sa tubig natin, sa ATF natin bago tayo tumakbo. Kasi pag nagkaganito na, eh wala, gastos na ng malaki. Napakamahal ng mga piyesa pagka Honda. Yan. Thank you for watching mga sadik.